Julia, hindi nagmamadaling ikasal kay Coco. Masayang masaya si Julia Montes sa lahat ng nangyayari sa kanyang buhay ngayon. Bukod sa trabaho ay maayos din ang takbo sa buhay pag-ibig ng aktres. Happy lang ako sa life. Siguro masasabi ko lahat ng nangyayari po sa buhay ko, never kong ini-expect and never kong ini-imagine na ganun yung nangyayari in general. Lahat, sa work, sa life. Lahat ng mga pinapangarap ko, more than pa sa mga nangyayari. So wala, super thankful and I'm very happy talaga, nakangiting pahayag ni Julia. Matatandaang naibahagi ni Coco Martin sa publiko kamakailan ang tungkol sa estado ng relasyon nila ni Julia. Napakasarap ng pakiramdam namin dahil 12 years na kaming magkasama. Kapag may pagkakataon nakakalabas kami. Nakikita kami ng mga tao pero name-maintain namin ang privacy sa buhay namin. Hindi naman na kami mga bata. Kung ano yung nakikita at iniisip ng mga tao, yun na yun. Mas masarap yung pakiramdam na pribado ang buhay namin, tahimik. Walang isyo, masaya kami, pahayag ni Coco. May bulong-bulungan na nagpaplano na rin daw magpakasal sina Coco at Julia. Ayon sa aktres ay hindi naman kailangang madaliin ang kanilang pag-iisang dibdib. Enjoy lang muna yung journey. Whatever blessing na dumarating ngayon, doon lang talaga ako nagpo-focus. No rush with everything basta focus.